Pakiramdam ni Jaxon ay mapapaiyak siya habang nakatitig sa painting na iyon. Maganda ang pagkaka-frame pero higit na maganda ang painting. Hindi siya maaaring magkamali. Yun ang painting na ginagawa noon ni Camila sa kanilang rest house sa Zambales. Ang bahay kubo at ang malaking puno sa likuran nito. Hindi niya maaaring malimutan ang dalawang element na iyon na siya pa lamang natatapos ni Camila noon. Ngayon ay tapos na tapos na ang painting. Bahay kubo sa gitna ng malawak na plantasyon ng mga bulaklak. Napakaganda ng pagkakayari. Makulay at nagdudulot ng sigla sa bawat makakakita. Tumako ang kanyang mga mata sa ibaba ng kanang bahagi ng painting. Isang simpleng Camila ang nakasulat. Pero kahit wala ang pangalang iyon, ay hindi siya maaaring magkamali na iyon ang painting ni Camila. Kilala ng puso at kaluluwa niya ang painting na iyon kahit hindi niya nakita kung paano iyon natapos. Patalim niyang kinagat ang mga labi upang hindi lumaglag ang kanyang mga luha. Bigla-bigla niyang naalala si Camila. Biglang-bigla niyang nadamang mahal na mahal pa niya ito at kinasasabikan niya itong makita. Maganda, hindi ba? Tanong ni Jack na nasa likuran pala niya. Oo, sabi niya sabay tango, pero hindi nilingon ng kaibigan. Marami ang nakakapansin sa painting na iyan, kaya nga tamang-tama na dyan ko siya nailagay. Paano mo siya nakuha? I mean, paano mong nabili iyan? Saan? Naku, mahabang kwento. Halika doon tayo sa office ko mananghalian at doon ko ikukwento sa iyo ang tungkol sa painting na iyan. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib nang sumama siya kay Jack patungo sa office nito. Hindi pa niya maiwan ang painting kaya nilingon pa niya ito. Talagang napakaganda. Pagpasok nila sa office ni Jake ay tumawag ito sa food service at nagpahatid ng pagkain doon para sa kanilang dalawa. Hindi naman nagtagal at dalawang waiter ang pumasok dala ang mga pagkain. Inilatag ang mga yan sa isang pandalawang mesa at saka sila iniwan. O kain na tayo, yaya ni Jake. Jake, gusto ko munang malaman kung paano napasayo ang painting na iyon. Napangiti ang lalaki, bagaman at bahagyang nagtataka kung bakit gano'n na lang ang kanyang interes sa painting. Okay, ganito yun, pagsisimula ni Jake. Namatay ang tiyahin kong kapatid ni Papa sa Bacolod. Umuwi dito si Papa at nagpasama sa akin na pumunta doon. Isang linggo kami doon dahil hinintay pa naming mailibing si Tia Carmen. Nakatingin lang si Jaxon sa kaibigan habang nagkukwento ito. Nang ilibing na si Tia Carmen, nakita ko ang painting na yan sa patio ng simbahan na mukhang itinitinda niyong gumuhit niyon. Habang pinagmimisahan yung patay, ay kinausap ko yung babae dahil naakit talaga ako sa painting. Naisip kong magandang i-display yun sa lobby nitong hotel. Ipinagbili nga, forty thousand ang ibinayad ko dyan. forty thousand. Actually ay thirty thousand lang ang presyo. Pero nang malaman kong kaya niya ipinagbibili ang painting ay dahil sa kanyang inang may sakit, dinagdagan ko na ng sampung libo. Tulong ko na lang kako sa kanyang inay. Hindi siya nakakibo. Kamamatay lang daw ng kanyang ama at yung nanay niya parang masyadong dinamdam yung pagkamatay ng asawa kaya parang nagkasakit. At ang masama, parang ayaw ng tulungan ang sarili para gumaling. Nalaman mo ba ang kinamatay ng kanyang ama?
Oo, noon kasing ilibing si Tia Carmen ay wala akong dalang pera para mabili ko yung painting kaya humingi ako ng address niyong babae. Sabi ko'y pupuntahan ko siya sa bahay matapos ang libing o kinabukasan at saka ko kukunin yung painting. Sa bahay nila na ikwento niya sa akin na yung father pala niya ay nakasagasa ng isang lalaki sa pagmamaneho nito sa jeep. Namatay yung nasa sagasaan at masyado yatang nagilty ang kanyang itay kaya nagkasakit. Kasi raw ay talagang kasalanan ng kanyang itay ang pagkakasagasa ng lalaki. Taga Bacolod ba silang talaga? Tanong niyang gustong makatiyak. Taga Lucban, Quezon daw sila, pero nang makasagasa ang kanyang itay, napilitan silang umuwi sa Bacolod dahil taga roon ang kanyang itay. Sa sarili ay napailing si Jaxon. Yung kanyang tatay ay mabubulok sana sa bilangguan dahil nga sa pagkakasagasa ng isang lalaki. Inamin kasi ng kanyang itay na nagsiselfone ito nang masagasaan yung biktima. Nabalitaan naman ng magulang ng kasintahan ng babae ang nangyari. Inalok nila ito ng aarigluhin ng kaso para makalaya ang itay niya, pero sa kondisyong lalayuan niya ang kasintahan nito. Napapikit si Jaxon. Hayo na ang kasagutan sa kanyang mga tanong kung bakit hindi na niya makontak si Camila at kung bakit umalis ito sa dating tinitirhan. Hindi niya napigilan ang pagpatak ng kanyang mga luha na labis ipinagtaka ni Jake. Jaxon pare, bakit? Yung pangalan ba ng babaeng yun, nalaman mo ba? Oo, Camila Alto. Hindi na niya pigil ang damdamin. Napahagulgol na siya sa nalaman tungkol kay Camila. Jaxon, ano bang nangyayari sa'yo? Nagtaas siya ng tingin. Jake, ibigay mo sa akin ang address ng babaeng ito sa Bacolod. Bakit? Si Camila, siya ang kasintahan kong nawawala. Napawang ang mga labi ni Jake. Pero ang sabi mo ikakasal ka na kay Chit. Paano naging kasintahan mo ang Camila nito? Mahabang kwento. Pero ibigay mo muna sa akin ang address niya sa Bacolod at pupuntahan ko siya. Pero paano ang inyong kasal ni Chit? Kami ni Camila ang magpapakasal at pare, ikaw pa rin ang magiging best man. Hindi nakakibo si Jake. Anong gagawin mo sa Bacolod? Tanong ng kanyang mama ng umagang iyon na bumaba siya sa kanyang kwarto na nakapaligo, nakabihis at may dalang isang traveling bag. Sinabi niya sa inapupunta siya ng Bacolod. Naroon si Camila, mama. Pupuntahan ko siya doon. Sabi niya sa mahinang boses. Sino? Malinaw ang narinig ni mama. Si Camila. Nang umalis sila sa Quezon, doon sila nagpunta sa Bacolod, sa bayan ng kanyang itay. Eh yung nalaman ko na, pupuntahan ko siya doon. Hanggang ngayon ba hindi pa natatapos ang kaibigan mo sa babaeng iyon? Baka nakakalimutan mong namanhikan na tayo kina Chit. Mahal ko si Camila, mama. At alam kong alam ninyo yun. At paano ang kasal ninyo ni Chit? Hindi ko mahal si Chit, mama. Yun lang ba ang masasabi mo? Malalagay sa malaking kahihiyan ng pamilya ni Chit kung hindi matutuloy ang inyong kasal.
Walang malalagay sa kahihiyan, Mama, dahil wala namang nakakaalam ng tungkol sa aming kasal, kundi tayo-tayo pa lang. Tatawagan ko si Chit at sasabihin ko natagpuan ko na si Camila. Sasabihin ko sa kanyang gawa-gawa lang ang, teka, maaaring alam na niya ang tungkol doon, hindi ba, Mama? Alam ni Chit na gawa-gawa lang yung pagsama ni Camila sa ibang lalaki. Hindi nakakibo ang kanyang mama. Tumingin siya ng diretso sa mga mata nito. Baka nga pati yung pagpunta niya sa Singapore ay gawa-gawa lang din. Ano man ang totoo, hindi ako papayag na puntahan mo ang babaeng iyon. Hindi ako papayag hindi mo pakakasalan si Chit. Sigaw ng kanyang mama nang makabawi sa pagkabigla. Napailing siya ng malakas. Anak lang kita, kaya kailangan sumunod ka sa gusto mo. Marahas siyang napabuga sa hangin. Hindi mo ako mapipilit, Mama. Nasa edad na ako para magpasya para sa aking sarili. Napakasama mo, sigaw nito. Napapanawag ang kanyang papa. Wari ay nabulahod nila sa pagtulog dahil sa malakas na boses ng kanyang mama. Ano ba ang nangyayari dito? Hayan ang magaling mong anak. Pupunta siya sa Bacolod para makipagbalikan sa babaeng iyon. Sumbong ng kanyang mama. Totoo ba ito, Jaxon? Tanong sa kanya ng kanyang papa. Kailangan kong gawin ito, papa, para itama ang lahat. Hindi kami magiging maligaya ni Chit kung pakakasal kami dahil hindi ko siya mahal. Mauuwi lang sa hiwalay ng aming pagsasama dahil dun. Kung ganun din lang ang mangyayari, hindi na ako mag-aasawa pa. Hindi nakakibo ang kanyang papa. Tutuloy na ho ako, papa, mama. Kapag umalis ka ngayon, huwag ka nang babalik at huwag mong asahang may mamanahin ka sa amin. Napahinto siya sa paghakbang at galit na tumingin sa kanyang mama. Bakit ba ganyan kayong mayayaman, mama? Wala kayong alam na ipanakot sa inyong mga anak kundi itatakwil at aalisan ng mana. Akala ba ninyo sa pera lamang lumiligaya ang isang tao? Ako mula sa pagkabata ay pawang kasaganaan ang natikman ko. Pero alam kong hindi ako ganap na liligaya kung si Chit ang mapapangasawa ko. Kahit ubo din naman sila ng yaman. Liligaya ako kahit wala ang mga karangyang ito, mama. Basta katabi ko lamang ang babaeng mahal ko. Hindi na niya hinintay na makapagsalita ang kanyang mama. Nagmamadali na niyang tinungo ang pinto. Habol siya ng pagmumura ng kanyang mama, pero hindi na niya yon pinansin. Nakalabas siya ng gate at naglakad na lang. Sa banda pa ron ay nakakita siya ng isang taksi na nagbababa ng sakay. Kinawayan niya iyon at isinakay naman siya. Nagpahatid na siya sa domestic airport. Walang makikipigil sa kanya para puntahan si Camila. Nandiyan na ako, Camila, bulong niya sa sarili. Napahinto sa ginagawa si Camila nang makita si Jessie na umaakyat sa balkonahe na may dalang isang malaking baso ng sago at isang stick ng kamote cue na maraming asukal at medyo sunog ang pagkakaluto. Napangiti siya. Iyon ang paborito niyang merienda. Dinampot niya ang basahan sa isang tabi at pinahid ang pintura sa mga kamay. Kasalukuyan siyang nagpipinta noon. Pangalawang kwadro niya at malapit nang matapos. Katulad din ng una, ang tema ng pangalawang painting na iyon, isang may edad na babae sa gitna ng malawak na taniman ng mga bulaklak. May basket na nakasabit sa isang braso ng babae na puno ng mga bulaklak. Ang isang kamay naman nito ay may kipkip na isang pumpo ng mga bulaklak na pinitas nito.
Sa paligid ng babae ay pawang magagandang mga bulaklak. O ate, merienda ka muna. Masayang sabi ni Jessie at inabot na sa kanya ang stick ng kamote cue at ang baso ng sago. Agad naman niyang ininom ng konti. Lumapit si Jessie sa harap ng malaking paint. Ang ganda naman ito, ate. Tapos na ba ito? Konti na lang at tapos na tapos na. Sagot niya. Naku, malaking pera na naman ito, ate. Ang ganda-ganda kasi. Sana nga. Bukas nga itatawagan ko yung bumili ng una. Sabi niya pag may nagawa akong bago, itawag ko sa kanya. Naku ate, may suki ka na pala. Mukhang mabait yung bumiling iyon sa'yo. Oo nga, sana ay mas malaki ang ibayad niya para dito. Mas malaki naman ang kwadrong ito eh. At mas maganda ate. Napangiti siya sa kapatid. Sumulyap siya sa ibaba, sa harap ng kanilang bahay kung saan may maliit na tindahan ng merienda. Ang kanyang inay, maraming bumibili. Katulong naman ito ang bunso nilang si Manny. Walang pasok loob. Ibabalik na sana niya ang tingin sa kwadro nang may humintong tricycle sa harap ng tindahan. Buhat doon ay bumaba ang isang lalaking kilalang kilala niya. Si Jaxon. Papasok na sana siya sa loob para magtago, pero napatingala na si Jaxon at nakita na siya ito. Nakita niyang nagsabi ito sa kanyang inay at saka nagmamadali nang umakyat sa hagdan. Camila, tawag nito sa kanya. Dala ng matinding pananabik ay sinugod na niya ito ng yakap. Wala siyang pakialam sa mga tao sa ibaba na nakatingin sa kanila. Yumakap din sa kanya ang lalaki at agad na naglapat ang kanilang mga sabik na mga labi. Matagal ang halik na iyon at umiiyak na siya nang magbitiw sila. Alam ko na ang lahat, Camila, at narito ako para patunayan sa iyo na humadlang man ang lahat ay walang makakapigil sa akin para ikaw ay pakasalan. Pero malaking halaga ang nagastos sa amin ng iyong mama. Kalimutan mo na ang mga iyon, hindi ka naman sisingilin niyon. Narito ako para pakasalan ka na, para hindi na tayo magkahiwalay pa. Pero, mahal mo ako at mahal kita. Wala nang dahilan para tumanggi ka pang pakasal sa akin. Paano mo nga pala ako natuntun dito? Tanong niya. Alam mo bang best friend ko si Jake Agustin? Dinalaw ko siya sa kanyang hotel sa Baguio at nakita ko ang painting mo doon. Talaga? Oo, siya ang nagkwento sa akin ng tungkol sa'yo, kaya ako nakarating dito. Magpapakasal tayo at kukunin natin siyang best man ko, Camila. At doon tayo sa kanyang hotel sa Baguio mag-honeymoon para makita mo yung painting mo doon. Nakadisplay sa lobby ng hotel. Jaxon, huwag ka nang tumanggi pa, Camila. Narito na ako, tutuparin ko ng pangako ko sa iyong ipaglalaban kita sa aking mga magulang. Wala na siyang nasabi pa. Yumakap na lang siya sa lalaki at isinumsum ang mukha sa dibdib nito. Masuyo namang hinagkan ni Jaxon ang kanyang buhok. Alam ni Camila, liligaya na rin silang dalawa ng kasintahan.